Nurse, patulong muna. Naputol yung hinlalaki ko sa paa. Naku sir, bakit po naputol yan? Ano pong nangyari? Nadisgrasya ako, nurse, sa motor. Pero sir, pansin ko lang ha, maitim na po yung pinagtanggalan ng hinlalaki. Kailan po ba kayo nadisgrasya? One month ago na, nurse. Actually, dala-dala ko ngayon naputol na daliri. Nilagay ko sa freezer para ma-preserve. Ito oh. Naku sir, kulay itim na to. Bulok na po to. Anong ibig mong sabihin, nurse? Hindi na makakabit ulit? <laughs> Nurse, sinunod ko yung instruction na napanood ko na ilagay sa malamig na lugar yung naputol na daliri para makabit pa ulit. Sir, di na to makakabit ulit kasi bulok na bulok ko, itim na itim na. Kung nadala niyo sana na mas maaga, baka magawan pa ng paraan. Eh bakit naman kasi sir, umabot pa na one month bago po kayo nagpa-check up dito? Nurse, busy ako sa trabaho. Wala akong time. Sir, di na talaga yung mababalik. Nurse, totoo ba? Wala na ba talagang pag-asa? Wala na talaga, sir. Nurse, di ko na alam yung mangyayari sa buhay ko kung hindi na maibalik yung hinlalaki ko. I feel you, sir. Sorry po talaga. Yan po ang katotohanan.
Excuse me, Darwin, anong nangyari sa pasyente?
Ay, Dok, naputol po kasi yung hinlalaki niya sa paa. One month ago na. Bulok na bulok na bulok yung daliri. Ang sabi ko po, imposible na makabit ulit.
Paano kung sabihin kong kaya kong ikabit yan?
Totoo, Dok?